So alam naman natin na maraming haters at ang mga haters na yan karamihan ay mga pulahan, mga diehard. Haters ng It's Showtime, haters ng ABS-CBN, pero naandyan <laughs> at laging nanonood, nakafollow sa ABS-CBN. Di ba ang saklap? Yung hate mo, yung isang bagay, pero wala kang choice kundi panuorin. Dahil nag-i-enjoy ka rin. Ganun po ang kalakaran ng mga pulahan at mga diehard. So etong balitang ito tungkol kay Kim Chiu, alam naman natin, katatapos lang na suspension. Balik It's Showtime, ang It's Showtime family. Nag-enjoy sa kanilang bakasyon, nag-recharge, at yan. Ang It's Showtime po ngayon ay talagang pasabog araw-araw as usual, as always, at lalong, lalong pinagbubuti ng mga host ang kanilang trabaho. Kaya lalong lumalayo ang kalidad nila kumpara doon sa nagpapabagsak at pilit hinahanapan ng butas nga itong It's Showtime. Anong nangyari? Nang libre itong si Kim Chiu ng kanyang mga kasamahan sa It's Showtime. Kasama na rin dyan syempre yung mga staff and crew. At natural lamang na, 'di ba, mabalita yung mga ganito kasi na-flex nga na itong si Kim Chiu kung magkano yung kanyang binayaran. Treat niya yon, okay. Katulad nung binalita or pinalabas ni Christopher Min na kuno nga ay tutulungan ni Vice Ganda yung mga staff and crew, 'di ba? Nilagyan ng issue dahil hindi nga daw natulungan. Totoo na hindi talaga natuloy yung pagtulong dahil hindi naman nawala ng trabaho ang mga staff dahil sila rin ang nag-handle ng ipinalit pansamantala na programa, yun pong It's Your Lucky Day. So ito rin, isang paraan ni Kim Chiu para paligayahin naman. Malaking bagay yung matreat ka sa mga ganitong klaseng restaurant ng mga high-end na pagkain. At wala po kayong pakialam dyan yung mga pulahan at pulangaw at mga diehard dahil pera po ni Kim Chiu ang ginagamit or ginastos. Hindi po galing sa kaban ng bayan. Hindi po nakaw. Okay. Nagngangangalngal etong mga diehard. Na kuno ay kayabangan ni Kim Chiu, mayabang daw talaga ang mga It's Showtime host at marami pang negatibong reactions. Pero yun nga, syempre, mas marami yung positibong reactions at hinahangaan nga itong ginawa ni Kim Chiu. Ipinagmamalaki ang resibo nito nga si Kim Chiu ng kanyang nagastos para pakainin ang kanyang mga kasamahan sa It's Showtime. Di ba? Hindi lang naman si Kim Chiu ang nanlilibre dyan ng ganito kalaking halaga. Naandyan din si na Jhong Hilario, syempre si Vice Ganda at si Ion Perez. Di ba? Ganyan po ang samahan. At kung kayo ay, or hindi nyo kayang manlibre ng ganito kalaki, pwede manatili muna kayong umaasa sa libre. Pero mahirap nga yan, di ba?
Alright, Kim Chiu gumastos ng daang libo, daang libo ang ginastos ha, in one occasion ha, para lang pakainin yung buong It's Showtime family. Okay. Sabi ng isa, habang ang mga Pilipinong mahihirap, dalawa o minsan isang beses lang kumain sa isang araw. Ayan, sinisi pa kay Kim Chiu yung kahirapan ng mga kababayan natin na naging uto-uto. Sila naman yung naghihirap sa tingin ko. Yung mga nagpa-uto, yung mga umasa. Yung tipong, sige, aasa tayo sa ayuda. Sila naman yung sinasabi na ito na kumakain lang ng isa o dalawa sa isang araw. Tapos sisisihin si Kim Chiu. Buti na lang po may sumagot. Bakit? Problema ba ni Kim Chiu na maging mahirap sila? Grabe, nakaka-mental block ang mga comment nyo. Pera niya ang ginagamit. Yun, tama, may punto. Hindi ninakaw, hindi galing sa kaban ng bayan. Pinaghirapan niya yun. Hindi niyo pera at hindi pera ng taong bayan. Kahit ba million ang ginastos niya,